Merong mga nagsasabi na si Zaldy Co ay nasa Dubai at nakipag-reunion na ito kay Martin Romualdez. Meron din akong nakita na post ng isang Facebook user na spotted di umano ito si Zaldy Co sa Portugal. Ngayon, itong si Venelin ay siya mismo ang nag-upload. Ayan o, hindi siya shared, hindi siya galing sa ibang source, kundi sa kanya mismo. Kung ito si Venelin Raman ay nasa Portugal at nakuhanan niya personal ng picture ito si Zaldy Co kasi ayan o, halos inano niya yung kamay niya, tinago, ay, gusto niyang itrap sa kamay niya. Ayaw niya magpa-picture. Ang Portugal, guys, is like 7 hours to 9 hours away from my place. 7 hours kung magkokotse ka, 9 hours kung magbabas ka, public bus. Yung mga transportation buses kasi nag-i-stop sila ng mga estasyon. So mga 9 hours aabutin. Pero kung may sarili kang car, mga 6 or 7 hours mararating mo ang Portugal mula dito sa aking lugar kung saan ako ngayon nagtatrabaho. So siya ito, nagpagupit at walang sakit. Healthy na healthy. So kung patuloy ito po proteksyonan ni Pangulong Marcos dahil ayon na rin sa post ni Jay Sonza, ay inutusan di umano ni Pangulong Marcos ang mga taga-embahada ng Emirates na huwag i-leak yung mga travel details ni Zaldy Co sa publiko. So ibig sabihin, meron talaga siyang pinagtatakpan. Actually, ang malinaw pa sa atin ngayon ay yung pagre-resign ni Ping Lacson. Available yan sa mga social media at saka mainstream media. Nandun yung kanyang statement na dati kasi ang sabi niya, he is considering to resign, to step down from his position as BRC chairman. Now, meron ng mga lumabas na talagang nagbitiw na siya sa pagka-chairman. I-present ko muna itong ano, habang malakas pa yung aking connection kasi mamaya mag-ano na naman ako buffering kasi nandiyan na yung alaga kong matanda sa kwarto. So agawan na kami ng connection dahil nag-TV na siya. Ito sa post ni Jay Sonza, ang sabi niya dito, Pres Bongbong Marcos continues to protect Zaldy by sending embassy people to the Emirates, asking them to stop releasing co-flight info. So, kung totoo itong pinost ni Jay Sonza na si President Marcos ay pinoprotektahan yung si Zaldy Co, sa pamamagitan ng pag-utos ng kanyang mga tauhan sa embahada ng Emirates o ng United Arab Emirates na huwag i-leak yung mga travel o mga flight ni Zaldy Co kasi usap-usapan na wala na siya dito sa Madrid at siya ay lumipad umano, di umano papuntang Dubai. At sinabi rin kanina ni AB Hugalbot, isang political blogger, na si Martin Romualdez daw ay nasa Dubai na rin. So eto, nagkita na sila doon kung totoo man yung mga itong mga political blogger na naglalabas nitong mga statement na si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez ay nagkaroon na ng reunion doon sa United Arab Emirates, particularly sa Dubai. So Zaldy Co and Martin, you can run and make medical excuses, but you can't hide. There are 11 million Filipino all over the world watching you. Lahat ng sulok ng mundo may Filipino. True. Talaga namang may mga Filipino kahit saan sila magtago, kahit saan sila pumunta, ma-Paris man, ma-Spain o US, sa New York, dito sa Dubai o dyan sa United Arab Emirates, hindi sila makakalusot sa mata ng tao dahil kahit saang sulok ng mundo. Actually, dyan sa Emirates, sa ano nila, airport, majority dyan ng mga sales lady, salesman ay mga Filipino dahil alam ng mga Arabo kung paano, o mga Emirate, kung paano pagkatiwalaan ang mga Filipino. Kaya lahat dyan, akala mo nga yung mga ano nila dyan, yung mga stall-stall o kaya yung mga pwesto-pwesto nila kasi may mga pwesto-pwesto dyan sa airport eh, katulad niya ng halimbawa Dunkin' Donuts, may pwesto, halimbawa duty free, ganyan. Halos mga Filipino ang mga nagtitinda sa mga alahasan, mga Filipino, kaya nga parang capital, Filipino capital na yung airport eh, dahil lahat ng lingon mo sa kahit saang sulok ng airport diyan sa, especially diyan sa Dubai at saka sa Qatar, mga Filipino. Kahit yung utility nila Filipino. Kasi one time nag-stop over ako diyan sa Dubai. Ang utility, yung janitress sa mga CR nila is Filipina, and I'm trying to give something, parang token o parang tip, parang napaka-hardworking niya kaya gusto ko siya bigyan ng dirhams. Tapos sabi nung, kasi bumili ako diyan ng relo sa Dubai Airport at ano pa bumili ko? Alahas yata. Basta bumili ako ng singsing at saka relo.
Tapos, yung sukli, gusto ko ibigay sa kanya kasi hindi ko na naman na gagamitin yun eh dahil dirhams yun. So gusto ko ibigay sa utility kasi na-inspired ako sa kanyang ginagawa. Tapos sinabi niya sa akin, "Ate, hindi pwede, bawal dito. Kung gusto mo ako bigyan, bilhan mo ako ng ano, bigyan mo na lang ako ng pagkain like sandwich, tas ilagay mo sa sandwich yung pera, ibalot mo lang sa plastic, yung tatanggapin ko. Pero yung bibigyan mo ako ng lantaran na pera, bawal sa amin yun. Pero pagkain tinatanggap daw." So ewan ko lang kung alam yan ng mga Emirate na yung mga ganong klaseng transaction, do mali yon dahil syempre tinuturuan tayo ng mali nung mga Pilipina. Pero sa awa natin, sumasang-ayon na lang tayo sa awa natin na kakaparanggot lang ang kanilang kita, tapos very ano sila, very heavy yung kanilang trabaho. So naaawa tayo kaya nagbibigay tayo ng mga tip. So ngayon, balik tayo dito sa subject matter. At alam niyo ba guys, meron dito Filipina sa Madrid na nag-reveal kung magkano ang bayad sa hotel, sa Four Seasons Hotel na kung saan si Zaldy Co nag-overnight. At yung Four Seasons Hotel, sa palagay ko, may mga Filipino crew din dyan, may mga Filipino worker din dyan. Kasi dito sa Madrid, ang karamihan din sa mga hotel crew ay mga Filipina. So, ang nag-reveal na Filipino OFW, hindi ko na lang sasabihin kasi siyempre, sinabi lang din niya sa akin sa chat. Maaaring nagtrabaho siya, ayaw lang niya sa akin aminin, pero alam niya na ang per night sa kanilang clients daw ay umaabot ng 108 to 333,000 dyan sa Four Seasons Hotel. Yan po yung charge kung mag-check-in ka dyan. So kung si Zaldy Co ay nag 5 days dyan, imagine how many 100,000 or how many 333,000 ang kanyang i-spend gabi-gabi. Kung kasi depende yan sa kung saan ka situated. Halimbawa sa overlooking view ka, so doon siguro yung expensive. So yun ang kanyang inano sa akin, sinabi. Ngayon na magre-resign na o kung nag-resign na si Lacson, 24 lang ang senators. So, apat na yung independent dahil gusto nila umalis at gusto na lang nila mag-independent. Ngayon, may natitirang 20 kasi 24 sila. So, sa 20, nandyan si, ano, tingnan natin dito ha, para hindi tayo mahirapan. Kung apat yung independent, so meron pa tayong 20. So, sa minority, si Alan Cayetano, si Bato, si Bong Go, si Robin, si Marcoleta, si Imee. Ito yung mga senators natin. Sa majority si Bam, Majority si Bam, si Gatchalian, si Risa, si Ping, si Lapid, si Kiko, si Sotto, si Erwin, si Tulfo na Raffy, si Camille, si Mark. Yun yung mga majority. Dito naman sa minority, guys, pasensya na kayo sa picture. Sa minority, we have Alan, we have Bato, we have Chiz, we have Bong Go, we have Marcoleta and Imee Marcos, and we have also Robin Padilla. So sa independent, we have Pia Cayetano, JB. Sino pa ba yung nag-independent? Loren Legarda. Yun, apat. So, si Ping Lacson lang ang mapapalitan. Maaaring i-vacant muna nila yaan na Blue Ribbon Chair at magbubutuhan ulit sila kung may majority. Kasi dapat sa 24 na senators, dapat makakuha sila ng 13 na majority, 10, 13 numbers na magma-majority para makapagboto sila ng isang BRC chair. 'Di ba? Tama ba ako? No, para makapag-elect sila ng panibagong SP. At syempre kung bago ang SP, babaguhin din lahat yung posisyon diyan sa mga chairmanship katulad sa Blue Ribbon. Mag-e-elect ulit sila ng panibagong Blue Ribbon chair o mag-a-appoint. So, asahan natin na baka pagising ko mamaya mayroon na nga talaga <laughs> nagrigodon na kasi diyan naman sa Senado kahit weekly yata sila magrigodon, walang problema yan, hindi pa rin yan, hindi yan sagabal o hindi yan parang walang batas na nagpipigil sa kanila magrigodon, di ba? So, normal yan sa Senado na nagre-rigodon sila kahit weekly pa. Ang problema lang dito sa pagre-rigodon nila, kung parati silang magpapalit-palit weekly, affected ang kanilang mga trabaho, di ba? Kasi ang dami nilang dapat gawin, ang daming mga nakabinbin na mga hearing, katulad nitong flood control. Napaka-importante yung flood control sana na ituloy-tuloy nila kasi umaasa na ang mga tao na ma-pinpoint talaga yung pinakamalalaking ulo sa sindikato kasi naging sindikato na itong flood control. Ngayon, guys, kung hindi tatapusin yung Itong hearing na ito dahil nga nagbitiw na si Ping Lacson. Kailangan talaga magkaroon ulit sila ng panibagong leadership from SP to BRC at lahat-lahat ng mga chairmanship. Kasi pag iba ang SP, pag napalitan ng SP, di ba, magpapalit-palit din sila ng mga position. So ngayon na mahirap kunin yung majority kasi empathy sila, ewan ko na kung ano mangyayari. So yun po. Well, asahan natin na may mangyari. Sa pagising ko mamaya sana meron nga. <laughs> So yun. So dito muna tayo magtatapos. Maraming thank you. Bye.